Ay, nakahuli ako ng fresh na fresh na isda. Ay, balita ko iki, ano na daw, sawa na sa hawat na sunog. Ayos na ayos yan at ako'y gutom na rin eh. Ako'y naligo kanina.
Ah, isa. Burnok, ayos na ayos daw yan dala mong isdang yan.
Lakad mo lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganun?
Akin na! Oo.
Ano kayong ginagawa diyan?
Ay, di nangangatang na may maulam mamaya.
Diyos ko po'y pagkainit-init eh. May mga nahuli na ba kayo?
Oo.
Boss Enan, ano yung ginagawa riyan?
Ito.
Ha?
Tang.
Nanghuhuli ka din ng katang.
Oo.
Diyos ko po, Kulot, mangingitim ka na niyan. Eh, kailan pa kayo dito, Kulot?
Kahapon pa.
Ay, ino ko po. Patingin nga, tingnan ko nga kung iking mahuhuli.
Tinatapos lang namin to. Tinatapos lang namin to.
Oh, wala naman eh. Ay, nangitim ka na, may sipon ka na eh, natulo na yung sipon. Ano yung kulay black na yan? Patingin nga ako.
Lang, pakita ko sa iyo.
Ito, baka ikagating ka ha.
Eh, hindi. Hirap na nga. Ayan o. Ano yan?
Ano yan? Ano tawag dyan?
Yan eh, starfish. Akin na, at lagay mo rito niyo.
Ah. Ikaw, Andy, ano ginagawa mo dito? Ha?
Nandito sa dagat.
Bakit? Bakit ka dito sa dagat?
Eh, naiitim ako eh.
Nagpapaitim ka. Ang kanong galing. Sino kasama mo?
Eh, si Ate Shower, tapos si Kuro, tapos Tito Edgar, si Inay.
Oh. Ah. Ay siya, dali. Tulungan mo si Ate Kulot. Sabihin mo manghuhuli daw kayo ng katang para may maiulam. Dali. Mm. Yan, ako, dami nang nahuli ng Ate Kulot. Anong gang tawag daw? Anong gagawin mo doon, Ate Kulot? Lalagay mo sa aquarium? Lagay mo sa aquarium ng Tito Edgar. Oh, si Boss Enan, oh. Si Boss Enan ang tagahawak ng ano.
Aray. Lagay pa.
Oh. Oh, lagay mo daw.
Lagay mo lang dito. Pangalan ko Inan, ito si Kulot na maligalig.
Ah, si Kulot daw na maligalig. Kulot, maligalig ka nga.
Hindi, sinungaling yan.
Ah.
Sinungaling. Naiyak nga yan nung Kilati Batang ay nagpapaiwan yan, umiyak yan.
Ah, dali, ligo na. Saan ka na pupunta, Kulot?
Ay, liligo na!
Ay, siya, ligo.
Ako liligo na ako. Ay, tita!
O siya, samahi aring akin ba?
Ayan eh, ano ko ng tsinelas.
Kaligo, ligo.
Hindi na ako magchichinelas at sira na.
Ako po, Kulot, mangingitim ka niyan, papangit ka na niyan.
Eh, kaya nga ako liligo.
Ikaw, liligo ka din?
Mama, sige, ligo na!
O, sa ligo, sige, sama. Ate Kulot, tulungan mo si Andy.
Baba, talon! Tingnan mo nga ako!
Tingnan mo ako ha! Ayoko ma...
A few moments later.
Tamugay, nakahuli ako ng fresh na fresh na isda. Ay, balita ko iki, ano na daw, sawa na sa hawot na sunog.
Oh, Kulot, eh, anong masasabi mo? Eh, binigyan ka pa ng isda ng iyong manliligaw eh. Aba, ayos na ayos. Sawa ka na daw eh sa hawot na sunog.
Eh, masarap na din naman ang hawot na sunog.
Oo, ay saan sasabihin mo kay Burnok? Ha? Burnok, ay saan mo gaya nahuli? Anong dami niyan? Ibibigay mo lahat yan kay Kulot?
Oo.
Ah, dahil sawa na daw siya sa hawot na sunog. Ay siya, ay Kulot, ay siya samahin si, ano, si Burnok. Ay, yun naman kausapin si Burnok at magpasalamat ka naman.
Eh, Burnok, salamat eh, tiki madaming dalang isda.
Dali.
Kay sarap namang mabalikan ng alaala. Ikaw ang kasama buhat noon. Ikaw ang pangarap hanggang ngayon. Di ba't ikaw nga yung reyna at ako ang iyong hari? Ako yung prinsesa.
Patay ka. <laughs> Bilang yan ang may-ari. Ay, mo ng buko salad, iki manghingi na lang sa may-ari. At saka ng buko, wag diyang kahihingi, wala man yung bibig.
Ayoko nga. Eh, tayo na. Eh, tayo hihingi.
Iya, wag mo hihingi. Ay, oh!
May niyog pala din eh. Eh, huwag ka maingay tayo ko.
Bakit?
Bagay yan sa buko salad. Basta kayo huwag maingay.
Ha? Ay, ang gagawin mo yan, yung bawal yan.
Bakit naman?
Ay, kita mo magnanakaw kayo, wala ang may-ari.
Ay, kakausapin natin ang niyog at hihingi tayo.
Uto ka ga, eh, nakakausap ga niyog yan kay may bibig.
Ay, lagyan mo na bibig.
Oo, ito eh. Eh, wala naman yung bibig. Kabababababa.
Eh, basta huwag ka maingay.
Oh, si Daniel.
Eh, bakit ka?
Eh, kaba ko. Kaano-ano ng iyong iniisip.
Ay, maganda nga yun.
Maganda. Nakakain ka na nga, kulong ka naman.
Ay, mga hayaan mo na. Kaya huwag ka lang maingay. Eh, huwag kang maingay, ha?
Bilang ata yan ang may-ari. Patay ka. <laughs> Bilang yan ang may-ari.
Ayaw.
Ay, alam ko na. Para hindi ka mapagalitan, ang nakawin mo na lang ay yung dalawang maliit na yon. Oh.
Eh, aanin natin yun.
Ay di, yun eh ating papapakin. Oh, sarap.
Mapapapakda natin yung sa liit na yun, kasi no?
Oo. Ay, digi isang dukot ay ayos na yon.
Eh, paano natin magagawang buko salad?
Ay, hindi ka na pa pwede sa gayong kaliit. Ay, hindi pa pwede sa katawan mo yun.
Ay, talaga niloloko pa eh.
Sabi ko naman sa iyo, Kulot eh, kung tayo hindi na nangingi, tayo basta na lang, tingin tumahimik. Eh, sana tayo makakakuha ng mga buko salad.
Ay, narinig mo gang sabi ng lulo. Ay, wag na nga daw kumuha.
Ay, ikaw ikay maingay eh. Kung sana tayo hindi na lang hingi. Siyempre sana tayo nakadali agad.
Ay, ina ko. Ayan ang wag mong gagawin at wag na makapangain ng buko salad.
Eh, kasarap-sarap eh. Eh, kaganda nga ng tayo tumahimik na lang at makakuha. Ikaw na may nagpaalam pa.
Saan ka naman dadaan diyan?
Yari eh, abot na abot ko rin oh.
Ah, ay, yan naman ay may tinik.
Ay, patay tayo dyan. Paano tayo makakakuha? Ay, siya.
Sabi may
Huwag ka mag-alala, tayo bibili na lang kaysa sa tayo mapagalitan.
Ay, siya, tayo na. Tayo bibili.
Ay, roon pa yan, sa kanto! Ay, mamaya na!
Ay, mamaya na nga.
Ay, maganda pa nga doon at kayod na. Magiganataan. Gusto mo nga ginataang langka.
Ay, ayaw ko.
Ay, <laughs> ayun lang ang meron tayo eh.